Hmm, crunchy ha. Lami lang ga. Guys, meron tayong flour. Maggawa tayo ng tortang blossom. First, magmix muna tayo ng ating uh, ingredients. Ito ang ating uh, bombay. At saka lagyan natin siya ng egg. Lagyan natin ng egg. Ito guys, oh. I-mix together lang natin guys. Yan.
Wow.
Tapos,
Perfect.
i-ano natin ang ating magic. Magic po guys, magic.
Magic sarap.
Mm.
Para ma-magic.
At saka, ano, black pepper. Kunting black pepper guys. Tapos, asin. So, lagyan natin ng kunting asin. Yan. So, ngayon, lagyan natin siya ng konting tubig. Dahan-dahan lang sa water para lang mag-mix together.
Mura siya banana pero egg.
Yan. So, ito na ang ating banana blossom. Ito na po guys. So, ngayon, i-mix natin siya para mag-mix together ang kaniyang ingredients.
Mikos mikos. Muta.
Ang, so, ito na ang banana blossoms. Lagay natin dito. Yan. At i-fried natin. Yan. At ito din, fried natin to. So, maglagay na tayo ng mantika. So, ngayon, ito na, ilagay na natin ang ating banana blossom. Ito na guys, banana blossom guys. Yan, nag-brown na. Yan guys, malapit na maluto. Yan guys, luto na guys. Yan, ito luto na guys.
Oh, nindot na ko.
Nakatry na ka ani?
Guys, ang sarap guys. Crispy crispy ang ating banana blossom. Ito na guys, ang sarap guys, crispy crispy. Malunggay. I-try natin ang malunggay fried guys.
Malunggay na pod.
So, ang mga anak natin hindi kumakain ng mga gulay. Ganito ho natin pagluto para kumakain sila. Ito na, ready na. Padoon.
So guys, ilunod na.
Malunggay ni guys.
Oh my God!
So guys, ito ang ating malunggay. Ito na guys. Yan. Yummy. Yummy guys. So guys, ito na ang malunggay omelette. Malunggay guys. Yan. Sarap na guys. Kumakain yung mga anak ko. So try nyo ito guys. Ang sarap. Napaka-crispy. So kasama ang sausawa. Napakasarap po. Try natin ha. Try natin ha.
Matagi ko maganahan ko ma.
Mmm.
Ma.
Crispy crispy. Sarap.
So ito na ang ating banana blossom at saka sausawan. Yummy.
Kuaning ipost sa akong Facebook.
At saka meron tayong yung malunggay omelette. Yan, napakasarap guys.
Omelette.
At saka banana blossom. Kain na na. Kaming kamuti kahoy. Gagawin din naming kamuti kahoy omelette. <laughs> Parang ukoy lang guys ba? Parang ukoy. Na nag-experiment kami guys. Gumagawa kami ng mga pagkain na mga exotic food.
Yes.
Mga exotic food ni guys ito oh. Na gimixture ko na siya. Nan, kamuti kahoy ito.
I'm excited.
Masarap ito guys. With ano sauce ya, with uh, uh, konting ba, uh, ano ni Bombay, at saka dalawang itlog, at saka merong flour, harina na mixture.
Wow. The texture is so wow.
Nan, ito na ang ating iprito. Masarap ito guys. Nako, ang sarap nito.
I'm excited.
Mm. Guys, ilulunod na natin ang ating ah, uh, ano ito?
Oh my God.
Um, ano ganin nga? Kasaba.
Cassava.
Oh, kamuti kahoy siya na ginawa nating omelette.
Cassava omelette. Hmm? Cassava omelette.
Kasaba omelette po ito guys. Nan.
Wow.
Nagawa tayo ng mga exotic food guys. Mga ano ito, mga hindi karaniwang na ginalut, niluluto. Yan. Ito na ang aking kasaba omelette guys. So baliktarin natin ang ating kasaba omelette. Yan. Sarap guys. Ang kasaba omelette medyo napagod-pagod. Yan guys, kumakain na si ate ng banana.
Banana cassava.
Ah, banana, kasaba. Ano? Hmm, crunchy ha. Lami lang ka. Nagi, ano pa niya kanoon?
Di na ko kaya.
Lami gid. Ang malunggay guys, ubos na pala guys. Sus, nagkain sila sa malunggay guys, oh. Si ate, oh. Wow. Palagi daw ako magluto ng malunggay, ah, sabi ni ate kay gusto niya ang malunggay. Ubos na ang malunggay nga ginawa kong omelette. Ito na naman ang kasaba. Crunchy kay guys, ay. Hmm.
Nanam.
Hmm. Crunchy ha. Lagi ubos na nating malunggay. Hmm, <laughs> kauin guys ha. Isudan sa rice. Hmm, may ah.
Hindi na ko kaya. Lami kaayo.
Nag-experiment ko guys og mga food na dili karaniwang na hmm. Nami gyud siya. Ang sausawan.
So, wala na. Hapit na mahurot.
Pulot ng sausawan guys. Hmm.
Yummy, Jude! Di ko kamubon. Lami kaayo.
Mami kayo. Nami no.
Oh my God!
Hi guys. Ngayon kain na tayo sa atong nilutong omelette.
Omelette.
Kasaba omelette. Crispy kay guys. Ano, crispy ito, crispy. Meron tayong sausawan.
Mm. Sarap. Ang sarap. Gustong-gusto ni ate. Mga anak natin guys, nag-imbento tayo para kumakain sila. Ito sa sawan, ginawa na, lagyan ng lang suka, anghang, at saka sibuyas bombay, at saka mm, kunting tuyo. Mm, sarap. Sarap talaga guys.
Uy, kanya ko na nila to.
At meron tayong banana blossom. Hmm? Crispy kayo. Try din natin ang ating banana blossom. Napaka-crispy. Napaka-crispy ng ating banana blossom. Sausaw natin.
Mami Washi. Mami Shami. Mami.
Hmm. Sarap. Ang sarap guys.
Te, ito daw.
Hmm.
Gani.
Nami. Nami kayo. Hmm.
Eh.
Nag-experiment ko guys sa mga food nga hindi karaniwan.
Ako, ah, mami.
Ito. Hmm. Hmm. Okay, kumakain na sila guys.